Maliit sa bulbul.
<laughs> Ano po yung tinatanim nyo?
Talong po!
Talong at saka?
Talong lang to.
Talong lang?
Oo.
Bakit po ang liliit?
Ay, ito, bagong tubo ito. Hindi na to magulang.
Yan ang mas mabilis sa lalaki.
Mura.
Kami nagsamit. Sla sukar.
Ano yan? Talakan ka no.
Oy, bugnay yan. Bala.
Ha?
Nagsamit.
Bugnay data.
Sla sukar. Kulay green pa lang sla sukar.
Data yung binibili mong wine na bugnay.
Yan ang kwan.
<laughs> Kasala na pisiit nga kamatis, zero. <laughs>
Ang galing naman yung papaya na yun, no? May ang lalaki na ng bunga. Ang iksi-iksi pa.
Yan yung ano, makapal ang laman.
Oh.
Yan ang makapal ang laman.
Ayan guys, oh. Abot lang, oh.
Ito nga eh.
Yan, native yan. Yun, native na papaya. Yan yung ano.
Oh. Ang gagaling naman. Pati yung mga papaya ngayon, pandak.
Ay, meron pa dyan ah.
May pandak na din na papaya.
Hindi pa tumutubo.
May pandak pang katunay.
Ano pong tinatanim nyo, kuya?
Ito, marijuana po.
<laughs>
Nakalive ka talaga.
Bili kayo pag bumunga.
Saan niyo po itatanim yung melon?
Dito sa lupa.
<laughs> Good answer po.
Oo.
Saan niyo kuya itatanim yung melon?
Doon, sinabi ko si Baluloy.
Ay, doon?
Ano yan?
Doon kina, ano? Yun?
Oo.
Kaya igib ka.
Melon.
Wala na yung melon?
Bakit doon ang layo daw?
Oh, dito, ito.
O di dito?
Tinuro ko lang, o doon, doon. Diyan sa gilid.
Oo, basta dito sa loob ng ano.
Sa gilid. Oh, doon sa, diyan sa gilid.
Huwag sa ano, yung ano.
Bala na.
Mel, ay, tingnan yung tinanim yung melon ni natin isa, dalawa. <laughs> Tatlo.
Ne?
Hindi niya ginatang tanatarong.
Sino? Ah.
<laughs> Awan sa nabiyag nga kamatis pa kan silin. Awan sili.
Ay, namatay?
Siyempre, sabi ko sa'yo, eh, malulunod, diretso yung ulan eh.
Ay. Ang pangit pala, baka hindi maganda yun.
Hindi. Yung
Ang dami pa naman kanina o dun sa Tagudin.
uulan. Marami. Dapat yung ano mo sana sili.
Ano pong dinidiligan nyo po dyan, kuya? Ay, ilan lang ang nabuhay.
Ayan.
O, tignan nyo yung bagong bunot. O, malalaki na. Yung binunot ko doon. Yung binili nyo para hindi lumalaki.
Puro sitaw ito. Ito yung kamatis. Oo. Kunti. 2, 4, 6, 8,
Inalok nila yan dyan.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 lang na puno ang nabuhay. Ito na po yung aming asyenda.
Oh, nakaka kasi agitod ko takit aman no agbiag mo agmula.
Ha?
Tama agitod ko. Yung isang linya mamaya. Tatapusin ko lang to. Yung mabubuhay yung tanim mo. <laughs> Ayan, bilisan yung lumaki at mamunga kayo ng madaming madami.
Puro talong ito.
Tagalog ko no datapan.
Ha?
Yung mulamon.
Ha?
Tagalog ko sa mulamon.
Oo.
<laughs>
Itagalog to dyan pa nag-deliver. <laughs> Okay, nagsakit di si AJ kasi ko ni nga naggastos tayo. Nag-iit.
Ay, nagibatog na ano na yun.
Alin?
Pakantina. Ibatog tirido. Kasi
Oo, dyan. Hindi, dito itatanim yung melon, sabi mo.
Di kayaw.
Jay kayo kano, jay ko na. Data ni, tadayo na. Data, kayo tayan mo. Oh. Data nga, binilang ng ganito. Sana sinugat dito. <laughs>
Ulpeng da ito root.
Siyempre, eh, adda biag da, di dumakkel da.
Ay, paano ito pag nag-ano na?
Nagtubo?
Oo. Bakit? Andito sa loob.
Alin? Ne? Ne, daman, ay,
Ito po, oh, apartment po ito. Gusto niyong mangupahan dito.
Wala nakastrap man di paton? Ay, pabo?
Ha?
Nakastrap manan, wala da giraw salad. Dog! Dog!
Sige, ah. Tiluan taw, tawa.
Na, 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 sige, sige, sige. Sige.
Mabulbulabo ka. Yan, yan, yan. Alo, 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 yan.
Ay, rabbit?
Oh, rabbit.
Kanino to?
Alo, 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 alo. Alo, alo, alo.
Kanino yan?
Yan.
Uy, ano ito? Ano?
Bebe, am? Suro data. Wala, naka mama abulan, da ikutan.
Paglab ng mga nano, hanga jay doon ay.
Tiliwang bulldog ta, iya, ba,
Kanino yun?
Diyan, kay Erap nakawa.
Ay.
Partak mga tumaray.
Ako na, ako nga.
Mamaya doon sa isang linya.
Ako naman, maano na to.
dalawa, Tatlo. Yung ano, pang-apat na linya.
Para makabidyo ako, mama, papatayin ko na to eh. Alam ko na ang ano ko. 2, 4, 6, 7.
2, 4, 6, 7.
Ang minula.
Ha?
Kasi papatayin ko na to. Ako na may video mo.
2, 4, 6, 7. <laughs> Okay.
Ito ang buhay natin dito sa probinsya. Tanim-tanim na po tayo ng ganyan lang. Wag mo itatayo. Ng Talong.
gulay.
Talong po.
Kausapin mo.
Ito, sige.
Mabuhay ka. Mamunga ka ng madami. Kamo.
Ito ang buhay natin sa probinsya. Tanim-tanim tayo ng ano, pag may itaninim, meron tayong aanihin. Para meron tayong aanihin na ibibinta. <laughs>
Ano, sobre na iyay ko, bisita.
Sinong bisita?
Takumak, tapang kami tanitan natin maki-birthday te.
Joy!
Yan baryo hall.
Oh, sino magbe-birthday?
Dibo.
Sino?
Si pamangkin ni ano, Melody.
Kaha?
Aywan ni kwa, niya tayo kinsay.
Oo.
Puto ni Rande.
What putot ni Rande? Yo, yo, ayos na gaya.
Ito, kuya. Ito. Masakit sa tiyan.
Pangrabi eh.
Oo.
Ito ah.
Te, tala makipangan.
Kita kay Hong Kong diay.
Melody. Oo.
Kadkadua na sa apa nagsi-swimming.
Oo, ni Malo.
Hi! Nagdakkel ta rupam.
Tama ba?
Sige.
Tama. Basta may tanim.
Para Makita yung tanim mo kung gaano kalalaki pag lumaki.
Kaya paglako dyan, kwan, ini Jerry jay. Di palengke.
Agi bagsak. Agi bagsak jay, kwa. Jay barbaryo.
Barbaryo.
Ano kamumulaan?
Nodok ti mula da jay, jay barbaryo.
Agkukua jay muscle jay lupo ko.
Ya.
<laughs> Ano? Ilan yan tinaniman mo? Anim lang, oh. Pagod na pagod ka na. <laughs>
Yung tiyan ko naiipit. Naiipit ang aking tiyan.
Sabi mo, yan. Yung i-vlogger mo, ah.
Naiipit aking tiyan. Ay.
Yeah. May linta.
Medyo isadsad mo at ano no sinibugan na data.
Bakit naman sabihin? <laughs> Kung kailan na.
<laughs> Sadsad ang biyahin tipuon na. Yan.
Oh, I see.
Para ano, matanggal na di puon na.
Ito yung kat kinigiri dyan palengke.
<laughs> Agore ka pa ah. <laughs> Tuno ka pa lang data, o, upat o talo nga bulan.
Talo nga bulan? Oh my God, tagal.
<laughs>
Sa totoong nga bulan.
Ay, abay nga di tarong mo, Jamie, kano ka lang nga, maagpurpuros ti bunga na.
Nagburos ka nga buros ay di kwaras na majay kanya. Ito mo tutok di saka.
Dire mo nga patingaan gamin, kanto mo patingaan, almusan.
Parot mo gayam di bumagbagsal di saka ko.
Ha?
Kunak no roting lang. Parot mo tan.
Ang talong.
Pagpautsot.
Awan ti ko tata, pechay. Nga buno ko.
Yaki bunobunto pichay.
Ay, ano ah.
Ano kayo sudsudan? Mga lagya ko. Sa munisipyo.
Naipitan na. Madanda, baka madandaman to mga pechay tamal alamon. Mustasan tumanon.
Kasi inted ani ko di jay. Ni nang kajadyayon. Ani linaw. Nagapo jay ko di ay. Marinduque.
Napatugon yung mula ko.
<laughs> Dapay malablabusan nun, ngagkalkalin apo. Ni, di na pa maingato di sa pinan.
Pagkama. Picture mo.
Tagalog only, no Ilocano.
Yan, maubos na.
Di pa mga kudkuda na, kay kud katela. Di kinadot trabaho.
<laughs> Biag ti mannalon.
Ay, kunada, nakapaapal ti biag ti mannalon. Kaya nga kay apala ti biag ti mannalon. Kasi ang ganda ang buhay ng mannalon.
Di ba naghahanap ka ng buko? Jerry, muli ka diay niyog. Jerry, diay niyog, muli ka. <laughs> Matidog mo, Diyos ko.
Kami nga kakanunan.
<gasps> Nya?
Uray no manunyogan. Yun pa eh.
Pwede ko ket na, inikam ko magamin ti asinan agdan na Papa Johnny, kinitap-kitapam di puon na. Di ba kasi kay dadu mga niyog? Ada kwa.
Ba't kasi hindi na lang tatlo-tatlo pa?
<laughs> Sabi ko nga, isa-isa lang daw.
Gusto mong maubos na? Ganon?
Para ano, ipangmamatay yung isa, di ba?
<laughs> Huwag mo sabihin kasi. Sugutan nanton, ano, adati ko. Ada pay met idiay.
Kararag mga mabiyag.
Kuna garud, mabiyag ka, dumakkel ka, nga mabiit, agbunga ka ti adu.
Magtanim ay di biro.
Ada ni Kishan? Ito binili mo, bantay di store. Awan, napan naki-Bible nila, makmak. Napan <laughs> agbalinto sa nga pastor na <laughs> ubing.
Di ko na kamote ti ibang bansa nga talaga ko nga, nagbasti bulbulong na kita, nagpuskol pa yung bagas na. Ano pa?
Ayan nga ko, nagmulam di kamote.
Yati yati mayati porke diyan.
Kirino?
Ah.
Jay. Kamote.
Iya punto na dyan. Diyan ni Kapitana.
Di pa, paramti pa, paramti kamkamote.
Ang hirap buhay.
Basit ti
Manalon, mambubukid.
Eh.
bulbulong na kada sa nga ka nagpuskol di bagas na.
Ada siguro kastada dyan.
Nagmulak nga kamuti ito eh. Dati sangkad lang. Oh, nagdadakol. Dahil ko.
Oh.
Kastoy. Dakastoy. Dasagay sangat yan.
No, pagbagasem hamo nga mabalin nga alaan ti ugot na.
Atay pa, nalap, atay sla kwa. Ala, ate, tinalabasin.
Yellow.
Uy, iro ti ko na. Ada mo te miklog manan nga kwa, naimulak iti. Gado bunga na. Da, lima inom ti bunga na di kay masapon ni kay.
Agad dati agi mo.
Nagapudyo ko diay. Surong, diay mula ka bigay.
Sino na?
Di kabuti, surong diay mula.
Bye guys!
Ah, nagapudyo po diay.
Thanks for watching.
Napanagkimatang ti.